Ano na ako?
Ituro mo sa amin kung nasaan yung si Commander Edwin.
Turo mo sa amin kung nasaan si Commander Edwin.
Hindi ko talaga alam.
At saka yung mga bihag. At saka yung mga bihag.
Ah, hindi ko alam.
Ah, ayos. Hindi mo alam ha. Ayan, alam mo na yan ngayon.
So, ayun mga parang sa ating mission, nandito pa rin kami sa kubo.
Ayan mga tol, no? Patuloy po kami ngayon sa aming misyon na mag maghanap ng
Uh, naghahanap pa rin tayo ng palabas.
maghanap ng daanan mga tol.
Kasi yung anak ko, kailangan na talagang uuwi. Siguro malapit na ang daan dito kasi may mga motor na kami naririnig.
Kasi po yung anak ni Jenny kailangan na namin ibaba kasi po may ano
Parang si Elektra, kasama pa rin natin si Elektra.
may
Salamat Elektra at nandyan ka palagi sa tabi namin.
oh, ah, wala problema doon.
Oo.
Basta ang importante maka makalabas tayo ngayon. Yung, yung ano, mm, yung anak ni Jenny at saka si ano,
Siguro malapit na dito yung labasan. Kasi marami nang, marami nang, marami na akong motor na naririnig.
ah, parang malapit na tayo.
Maraming nakaharang na mga bandido. Kaya lang, um, kaya, kaya para, para, pa rin naman natin silang
Hmm.
tigmasan na lang tayo dito para
Ang mission natin na makalabas tayo dito, no? Kasi sobrang daming nakaharang dito sa ating dinadaanan.
kailangan namin yung bandido na nakaharang kasi hindi tayo basta-basta makalabas.
Siguro mga tol, malapit na siguro kami sa ano, sa highway kasi po may ano na dito.
Marami motor.
May maraming narinig namin na ano, motor.
Sa ngayon, siguro naman katulong pa tayo sa mga bihag pag ano, habang sa labas tayo, yung mga bihag muna ang ating bibigyan ng ano, panahon habang hindi pa tayo nakalabas. Baka kasi yung iba, ialay, kawawa naman.
Yan po, no? Sobrang ano, ah, sobrang tahimik po dito pero hindi po maging kampante kasi po biglang sumusulpot yung mga bandido.
Sobrang walang bandido dito. Yung ibang bandido, palagi na lang tayong ginugulat at biglang sumusulpot. Dito naman, may paniki pala dito.
Paniki yan.
Paniki. Paniki. Paniki.
Baka alipuris yan ni ano ni Edwin.
Puris yan, Commander Edwin, tingnan mo. Halika. Ayan. Ay, paniki. Ayan, nakatingin sa akin.
Hmm? Ay, oo. Eh, ano mo? Baka alipuris ni ano yan. Ni ano, Edwin.
Nasaan na yun?
Ayan. Ah, asan na yun? Hindi ko maano.
Yan o.
Ay, ayan po.
Ayun, lumipad na.
Ayan, ayan na lumipad.
Baka tiningnan lang tayo kung nasan tayo.
Oo nga.
Tago ka lang, dali mo. Puris yun ni Commander Edwin.
Oo.
Magsusumbong na yun kay Commander Edwin.
Oo.
Kailangan natin mag-ingat.
Pag, oh, mag-ingat tayo dito. Kasi lumilipad na.
Tingin sa akin kanina yung paniki.
Oo.
Wala akong gamot na dala kaya
Ano kami dito ba? Parang
pasensya na mga hindi ako nakadala ng gamot.
uh, nandito lahat sa amin na hindi maiwasan na kinakabahan po.
Nagdala ng gamot.
Pero ah, nilabanan po namin yung kaba dito, no, kasi ah, may kasama po kami ng bata, baka madamay sa labanan, no? Madamay sa barilan, kaya kailangan talaga namin mga tol na makalabas dito mga tol. Tulungan niyo po kami, no. Ha? May tao. Kita ka. Oo. Parang may ano dito, parang siya lang mag-isa mga tol.
Ituro mo sa amin kung nasaan yung si Commander Edwin.
Ituro mo sa amin kung nasaan si Commander Edwin.
At saka yung mga bihag. At saka yung mga bihag.
Ah, hindi ko alam.
Ah, ayaw. Hindi mo alam ha. Ayan, alam mo na yan ngayon. Hindi niya talaga alam. Hindi niya alam yung ginagawa niya. Kaya, yan, alam na niya.
Nagagalit talaga ng mga bandido na to.
Ayan po si Jenny, no. Sobrang tapang po ni Jenny kanina. At saka yung anak niya, mga tol.
Kailangan natin. Umapak ka. Huwag kang kapalit kampante dyan. Saka, ay, talaga ng mga bandido na yan.
Ayan po. Yung ano. Sobrang dami nila dito, mga tol.
Pero, mag, magpamasid-masid ka rin sa paligid mo. Pero, baka marami mga bandido dyan na. Ay, nandito na.
Ayan, huwag kang mag ano. Ah, dyan ka lang sa gitna ng mama namin, ng mama mo. Tago mo tayo dito dito. Dito.
Napakalakas talaga ng mga bandido na yan.
Ayaw pang magsalita kung nasaan si Commander Edwin at saka yung mga bihag.
Hindi nila tinuturo kung nasaan si Commander Edwin pati na yung mga bihag. Kahit patayin pa natin sila lahat, wala tayong malalaman sa kanila. Pero no, protektahan nila yung isa't isa.
Hmm. Ayaw pang magsalita niya.
Ayaw pang magsalita ng mga bandido na yan.
Sobrang ano, ano tawag ba yun? Sobrang, oh, oh,
Sobrang loyal. Napaka ano nila sa kanilang amo.
oo.
Signal tayo kasi nandyan yan sa tabi-tabi ang mga bandido.
Mm. May ano pa naman kanina, may lumilipad na paniki.
May lumilipad na paniki kanina.
Alipuris din yun, ano, Edwin.
Alipores ni Commander Edwin nakatingin sa akin.
Oo.
Yan, lumipad. Nagsumbong na yun kay Commander Edwin.
Nagsumbong na yon, baka mamaya-maya biglang sumulpot na naman dito si, ano, si Commander Edwin.
Mamaya, maya, nandito na naman si Commander Edwin at hindi pa naman natin siya malapitan. Sobrang lakas niya.
Okay. Hindi talaga na, hindi talaga tayo makalapit sa kanya kasi yung ano, sobrang lakas ng kapangyarihan ni ano, <coughs> Commander Edwin po.
Kahit si, kahit si Elektra, hindi niya kaya si Commander Edwin. Kaya kailangan na natin pumunta na Eh, bumalik din sa mahiwagang balon para makahingi ako ng inumin.
Oo, para kailangan natin doon, pumunta doon kasi pag makababa tayo dito para mahumingi tayo doon kay Magandang Diwata no sa ano, kanyang agimat tol no.
Oo.
Para yung pagbalik natin dito sa bundok, ano na, may, oo, oo.
Labanan na natin si Commander Edwin at itinda ng
Dalawa na yung ano mo, dala, agimat at saka yung tubig balon, at saka may baril pa tayo.
tubig. Kasi ngayon, hindi natin malapitan si Commander Edwin kasi hindi, wala tayong kapangyarihan.
Oo. Oo.
Hindi na, hindi naman siya natatablan ng baril. Pati na nga yung mga bandido niya, nababaril natin.
Oo. Yung mga alipores yan.
Sa susunod, baril at saka agimat na. At may tubig balon na rin para isabay natin sa kanya.
O yun ang ano natin, ano, magdala tayo ng ano, magdala tayo ng malaking ano ba, oh, lalagyan natin.
Yun ang sa susunod na mission natin, mineral. Lalagyan.
Tapos uh, punuin natin doon.
Ika lang na.
Oh.
Ika lang. Yung anak ko sinisipon na.
Ayan po yun. Kawawa talaga yung anak ni Jenny Adventure po.
Kailangan na talaga niyang, kailangan talaga siyang iuwi at makapag, ano, mapainom ng gamot.
Ah, yung ano dati po, yung ano, yung anak ko.
Mm. Si Budoy.
Yun ang, oh, si Budoy. Ito yung ano niya, ubo, sipon niya.
Oo nga.
Oo, yung, yung ano pa, masakit yung ngipin niya.
Puti si Budoy kasi malaki na yun.
Oo.
Nakakalaban na siya sa mga bandido.
Oo.
Itong anak ko, maliit pa, hindi pa niya kaya.
Ay, hindi pa niya kaya yan kasi maliit pa yan. Ay, ano, nakalimutan ko yung pangalan na nagsabi.
Kaya minsan, binibitbit lang niya yung anak ko.
Ah, Dol, paki-comment po mamaya. Mamaya po kung ano. Yung, kasi may nagtanong sa akin, Dol, na ilang taon na ba daw yung anak mo, pero sinabi ko na hindi ko alam.
Mm.
Pag nagkita po kami ni, ano, ni Jenny, ano ko po, itanong ko po sa kanya.
Yung, yung,
Kaya,
nung ano po siya, twelve.
ah, sa ngayon po, sa nagsabi na, ah, nagtanong po sa akin no, na kung ilang taon na po yung anak ni Jenny.
twelve years old na po yung anak ko. twelve years old na po yung anak ko.
Ah, twelve years old na po, Dol.
Oo, twelve years old na siya.
Ah,
Uh,
ah, yung anak ko kasi, ano na, mag, mag, ano, mag forty na yan ma, ah, sa susunod na araw.
ano ba? Mm. Si Budoy.
Oo, mag, ah, mag na, birthday niya ba, sunod niya.
Birthday niya.
Oh. Ma,
Uh,
kaya nga, kailangan natin na bumaba, baka maano, kasi birthday niya sa susunod na araw.
bumaba. Sabi kay Budoy na happy birthday na lang.
Oo. Oo, sabihan ko mamaya pag ano, pag makauwi tayo.
Kaya akala niya, sabi niya baka daw yung nabihag siya. Sabi niya, akala daw niya doon na siya sa bundok magbe-birthday, kaya hindi ko ano, oh, hindi ko ah, inano sa kanya na kailangan mm, kailangan niyang ano makabalik sa pag-aaral para may makatulong siya.
Mm. Kawawa naman. Buti na lang nakatakas siya. Pahinga na muna tayo. No?
Yan mga tol, no, tulungan natin yung anak ni Jenny mga tol na ah, makababa po kami dito kasi po sinisipon at saka inuubo po.
May mga motor.
Baka abutan po kami dito ng ulan at saka ano.
May mga motor na talaga.
Oo.
Sigurado ako malapit na tayo sa labasan nito.
Mm. Na na-atsin pa yung anak niya. Kawawa talaga. Bigla na lang ano, sumusulpot yun sa likuran namin yung mga bandido mga tol. Kaya tulungan niyo po kami no na makakita kami ng daanan na walang nanghaharang ng mga bandido mga tol.
Siya nga pala sa comment sa akin, may nagtanong na kung may asawa ba ako daw, ba daw ako. Wala po, wala na po akong asawa.
Ah, ayan. Yung sabi ni Jenny.
Uh, hiwalay na po kami ng asawa ko. Uh, yung asawa ko may ibang ano na. May iba na siyang
Kinakasama.
ano, oo, kinakasama.
Kawawa talaga tayo no. Tayo talaga.
Oo.
Ako nga rin.
Hayaan na natin yun.
Ako nga, ako nga rin dol. Ganyan din ako sa'yo.
Hayaan na natin yun.
Mm.
Yun ang gusto nila eh.
Mm.
Hindi naman natin sila mapipilit.
Yung si ano, si Commander Edwin, hindi niya alam na dati nanliligaw yan sa akin pero hindi niya alam.
Ah, yun nga, nung hypnotize siya ni Commander Bagno,
Mm. Oo. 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 Yung pagka-hypnotize niya, hindi na niya alam na oh, nanliligaw.
nililigawan ka niya.
Wala daw siya nililigawan na si Elektra.
Kasi nga, nakalimutan na niya ng isip niya na tabunan na ng pagkamasama niya.
Oo. Mm. Galit. Mm. Natabunan na yung galit ba?
Oo. Yan.
Yan po, yan. May motor po mga tol.
Ito talaga. Malapit na tayo sa labasan.
Oo.
Ano?
Masid-masid tayo sa ano sa likuran natin baka.
Sige na. Bantay tayo para kita na natin kung saan ang labasan.
Mm. Mm. Parang ano talaga dito no. Parang tumahimik dito dol.
Parang malungkot yung anak mo, Dolo, na sinisipon talaga.
Oo, kasi siguro dala na rin ito ng ano, pagod, puyat at gutom.
Oo. Oo.
May ubo at may sipon pa. Kaya kailangan na natin bumaba.
Oo nga.
Kailangan na natin lumabas ng ano.
Mm. Yan, yan ang tama po.
Paglabas natin, oh, siguro i-check up ko na lang muna siya
Mm.
para mapagamot.
So, paano? Tara, la, lagyan natin dito, tara.
So, paano mga tol? Ika na. So, paano mga tol? Dito na muna tayo. Siguro kailangan na natin uh, ano na lang tayo ng susunod na episode po. Maraming salamat.
Yan po, si Jenny mga tol.